Na ba kayo? Ready na ba kayo? Ha? Manggoyo, Pinay ako. Alam ko marami na inaantok, pero let's discuss this, mga ka-clear. Okay? Okay, I'll share. Ah, baka sa mga inaantok, habol na lang kayo, kaya team replay. Usec, bakit po naging chair of APRO si Zaldy Co? Hindi ba nila alam track record ni Zaldy about corruption? Di ko po alam eh. Sila-sila namimili dyan eh. Mommy PR, hello. My, ano to? My Elagsa. Happy birthday, teka, ito pala. Happy birthday to Rhea Ocampo Clemente of Orange County, California. Happy birthday, Rhea Ocampo. Happy birthday to you. Happy birthday to Rhea Ocampo Clemente. And of course, ako malapit na mag-birthday si Engineer Rodolfo Reyes. Happy birthday. Sana nandiyan ka pa't gising ka pa. Hello, kay Ma'am Zenny and Antonia Mondragon. Agustin Mondragon. Yan, 9:21, Almario Tuazon. Let's go.
Kay Senador Joel Villanueva.
Juicy. Go ahead, go ahead.
May bagong bala ang netizens kay Senador Joel Villanueva. Spotted daw kasi siya sa litrato ng kanyang umano ay side chick na may kapatid daw na
Naku, side chick. Hindi ba may asawa na si, may asawa ba to si ano? Joel Villanueva. Wait, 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 ah. Tingnan natin. Hindi ko alam ang buhay ni Senator Joel. Ay, meron, mga ka-clear. Gladys. Wait, ah. Oh, visit. Ayan, ah. Kasi may side chick daw. Ito, maganda rin, ah. Senate Majority Leader, Majo. Sabi niya, Majo leader ako. Together with his wife, Gladys Cruz Villanueva arrives at the Senate to attend the opening of the second regular session of the 19th Congress on Monday, July 24, 2022. O, Majo nga siya at that time. So, ayan, may wife, mga ka-clear, ha? May wife. This is the wife. Maganda rin ang wife. Oh. Okay, let's see. Okay, go, go, go. Siyempre, pag legal ang pag-uusapan natin, mga ka-clear. Pag meron siyang side chick, chiching-chiching, alam nyo naman, pwede kasuhan ng VAWC yan. At pwede kasuhan ng concubinage. Okay, go, go, go. Siyempre, pag legal ang pag-uusapan natin, mga ka-clear. Pag meron siyang side chick, chiching-chiching, alam nyo naman, pwede kasuhan ng VAWC yan. At pwede kasuhan ng concubinage. Di ba?
kontratista. Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sa mga kababayan ko po sa Bulacan, huwag po tayong magpapadala sa mga nanggugulo at nagpapakalat ng fake news. Tama na.
Ngayon lang, mga ka-clear, hindi siya marites kasi mainstream media na ang bilyonaryo. So let us see. Pero may kasama tong legal. Pag-usapan natin, syempre kung natuklasan ng kanyang asawa ang kanyang ginagawang sideline with a side chick at napatunayan niya yan, nako mga ka-clear, concubinage ang habol niyan, syempre. Kung alam na. Although yung concubinage kasi medyo kailangan mong patunayan na sila ay nagsama, o kaya naman ay scandalous manner ang kanilang mga ginagawang relasyon, o di ba, o nag-cohabit sa kanilang conjugal home. Yan. Okay, habitual cohabitation. Okay.
Sawa na po tayo sa paratang na walang pruweba na
Nako, bilyonaryo. Siguraduhin nyo, bilyonaryo, na itong chismis, itong kwento na to ay mayroong katotohanan. Otherwise, madidimanda kayo ni Vice, ano rather, ni Senator Joel Villanueva dahil nakikipag-usap na yan sa kanyang counsel. Diba? Kaya, at Angelica Corporal yung nasa thumbnail. Oh. Okay, dito. Ha, tingnan natin. Ang ganda ba? Ito, Viclog. Ha? So, dapat, bilyonaryo, ako si Ma'am Corina pa nagpapalita nito. Dapat, may basehan to, ha? Otherwise, madidimanda kayo ni Senator Joel Villanueva. Ayaw pa naman niya ng fake news. Ha? Malamang sa babaeng yan nilustay ang kickback niya. Nilulustay ang mga kickback niya sa flood control projects. Emmanuel Bernabe Aurelio Jr. Let us see kung gaano ba kaganda.
hanggang ngayon hinahanap pa ang ebidensya laban sa atin. Labanan na lang po natin ito sa tamang forum, sa korte. Ididemanda ko po sila at doon ko din po sila haharapin lahat. Basta na lang sa kabila ng
Oh. Kaya, ayan ha. O, sino to pa nagre-report? May binanggit si Ma'am Corina. Be careful!
Mga pagtanggi ni Senador Joel Villanueva sa mga paratang sa kanya at sa bantang dadalhin niya sa korte ang usapin, hindi pa rin siya tinantanan ng mga netizen o ng mga taong ayon sa senador ay gusto lang sirain ang kanyang karera sa politika.
Mga kababayan ko po sa Bulacan,
Diba? Although kasi, tandaan, mga kakli, tandaan natin, hindi nga nakita sa GAA. Doon, nasaan program funds pala yung 600 million na di umano ibinaba niya. At itong 600 million na to ay nalilink sa kanya dahil sa 8 flood control projects sa Bulacan. Pero syempre, di-deny niya yun. Ayaw niya ng fake news, ha?
Ngayon, sa personal na buhay naman ni Tess naman nakatutok ang spotlight ng
Yan na.
social network na Reddit. Sa Reddit account na Bulacan Anomaly, nakapost ang larawan ng babaeng kinilalang si Angelica Corporal.
Yan, ang ganda niya, mga kakli, ha?
Pero ang nakakuha ng atensyon ay ang reflection
Ayun, may reflection. Ayun o, may reflection na yun. Nakita niyo, mga clear? Ayun, may nagsi-cellphone, no? Kita niyo yung ano ko? Cursor ko? Ayun, no? May nakuha.
niya sa salamin
Ang galing naman ng mga netizen na to. Grabe.
na nasa kanyang likuran na kung izo-zoom, makikita ang isang lalaking nagsiselfone katabi niya sa di kalayuan ng upuan. Ayon sa caption sa post, sa gitna ng gulo sa gobyerno at bahang dinaranas, may isang kababayan sa
Kailan ba ito ginawa? 2 days ago? Wait lang, ha?
Bocaue na nakaangat na sa buhay, salamat sa ating butihing Senador Joel Villanueva.
Oo, nagpasalamat siya. Salamat po, Senator Joel. Oh my gosh, naman. Pero ang galing talaga ng netizen, mga ako, mukhang hindi ko siya mapapansin agad. Unless talagang sisipatin ko for maybe it's an evidence in a case. Pero kung nasa social media na ito, mukhang hindi ko siya papansinin, mga kaklir.
Isang open secret na umano sa nasabing
Ay, open secret.
bayan ang relasyon ni Villanueva at Corporal na naging lakambini ng Bulacan.
Oh, ay madalas nga siyang kasama, mga kaklear. Pero kung open secret, eh teka lang, may nag-text, may nag, ano dito eh, pastor to, di ba? May nag-message. Pastor yan. Nako, Senator Joel. At, nako, teka lang, bilyonaryo, again ah. We are warning you. No, tayo na nag-warn ah. We are warning you. Dapat hindi to fake news ha, kasi makokontento ng iba ang chiching. Dati, mga kakli, parang ganito, iba pag pera, kaching-kaching. Diba? Nai-issue na si Senator Joel Villanueva sa kaching-kaching. Pero this one, iba. Chiching-chiching.
Dalawa. Kaching and chiching. Nako, bilyonaryo ah. Be careful. Ayaw ni Senator Villanueva ng fake news. Remember that. So dapat ito merong resibo. O Senator Villanueva, pinagtatanggol kita ha, kasi wala akong alam kung ka-affair mo siya talaga o close lang talaga kayo o nagkataon lang na nakiupo ka doon sa bahay o ang bahay man niya yon or nasa hotel kayo, sa lobby or what, di ko alam. Baka nagkataon lang kasi nagpasalamat siya sa iyo. Tama ba yung caption, Senator? Salamat, Senator Joel. Eh nagkataon lang nandoon ka. O baka naman kamukha mo lang yun. Pwede mong i-deny na hindi ikaw yun. Di ba mga clear yung nakita sa ano? Oh, wait, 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 wait. Let's see, let's see. Teka natin. Yan. Oh, baka pwede mo namang i-deny na hindi ikaw yan kasi medyo malabo. Madilim. Di ba? O, di mo naman makikita ang puting, puting buhok yan kasi madilim. Malay mo, hindi ikaw yan. I-deny mo na lang. Ako, I'm giving you advice, Senator Villanueva. Sabihin mo, hindi ikaw yan. O kaya Photoshop. Kaya ba? Kaya bang i-Photoshop? Pati likod. AI. Eh, di ba yung AI? Naku, oo nga, no? Sabi niya, AI yan, AI yan. Pwede ba to? Oh, doon sa mga techie, mga ka-clear. Di ba sabi pag AI kasi medyo hindi pa ganun kapulido. Eh, itong shadow, to, reflection pala, reflection. Ma-AI ba to? Ah, ano sabi daw? Ano sabi ni Marian? AI yan palusot. Ikaw naman, mga ka-clear. O glass etch daw, glass etch. Ah, kambal ni Joel. Pwede. Mga ka-clear, ayaw ni Senator Villanueva ng fake news. Turuan natin siya. Baka hindi siya yan. Let's help him. Kasi baka masira yung kanyang pangalan bilang pastor. Senador, pastor, di ba? Ay, hindi naman. Kaibigan ng kontraktor, hindi, hindi. Wala, inosente pa si Senator Villanueva. Huwag natin pag-usapan yung mga kontraktor. Huwag natin pag-usapan si Henry Alcantara. Wala yan, dininay na siya ni Henry Alcantara. Hindi sila friends. Hindi sila friends. Ha? AI, AI, de las alas, pwede. Ayan, sa divorce bill. Pero si Joel is Lord. Ay, Joel is Landi daw. Sweet day. Di ba? Attorney, di kita kaya. Hindi. We have to help him. We have to help him. Ayoko makasabihan na nagpe-fake news tayo dito. Sa bilyonaryo, Be careful. Be careful with your exposure, with this expose. Be careful. Ha? Ayaw namin na nasisira ang career at integrity ni Senator Villanueva. Malaki ang kanyang future. Diba? Bilang pastor at bilang senador. Baka nga tumakbo pa itong vice president or kaya president in the future. So just be careful, Bilyonaryo. Di namin kayo hahadlang sa inyong news. Di namin hahadlangan yan. Karapatan nyo yan. Sabi nga ng Pangulo, karapatan nyo, freedom of expression. Pero definitely, dapat hindi fake news. Otherwise, you're violating the law. Diba mga kaklear? Ha? Pagtanggol natin. Pagtanggol natin si Senator Villanueva. Let's see, ano bang kwento nito? Mga kaklear, sa totoo lang, sabay-sabay tayong manonood dito. Hindi ko pa ito napanood ah. Nakita ko lang kasi yung portion, kaya tuloy natin.
Aking nagsiselfone, katabi niya sa di kalayuan ng upuan.
Okay na? Dito na tayo.
Ayon sa caption sa post, sa gitna ng gulo sa gobyerno at bahang dinaranas, may isang kababayan sa Bocaue na nakaangat na sa buhay.
Okay na yan. Dito tayo.
Account ang kapatid ni Corporal na isder kung paano na ng Bulacan.
Okay. Yun.
Kinu-question naman ng uploader kung paano na-afford ni Corporal na makapagbukas ng
Yan o, ang ganda niya mga ka-clear. Alam mo mga ka-clear, may picture akong ganyan. Hanapin niyo sa Google. Nakaganyan ako oh. Teka, hanapin ko nga. Hanapin ko.
spa, magmay-ari ng condo unit, luxury Corporal na makapagbukas ng isang high-end spa, magmay-ari ng condo unit, luxury bag at mamahaling relo at sasakyan.
Oh, oh my God. Yun lang. Kasi kung naging binibini ka ng Bulacan, matitrace kung saan ka ba galing. Anong klaseng pamilya mo para makapag-open ka ng ganitong high-end wellness spa saka condo.
Isinasangkot din ng Reddit account ang
Low battery, please charge.
kapan.
Ah! Kapatid? Wait lang, hindi. Ito yan. Teka lang mga.
Umanong kontratista ng condo unit, luxury bag at mamahaling relo at sasakyan.
Naku, hindi po.